Dala. Para makita niyo magsayaw-sayaw sa gitna. Tingnan niyo, ma'am sir, pakainin ko ng daga. Painumin ko muna ng tubig, ha? Yung ahas ko, brother, panoorin niyo kung paano uminom ng tubig, iba sa tao. Dahil yung tao, pag nag-inom ng tubig, labi lang nababasa. Tingnan niyo, brother, yung ahas ko kung paano uminom ng tubig. Ganyan lang, sir, oh. Sinisisid yung ulot mata sa baso. Pagkatapos makainom ng tubig, pakainin ko ng daga. Kasama, ihanda mo yung daga. Tintin, ready ka na kumain ng daga, Tin? Ready ka na? Ready na ako. Ready na daw yung ahas ko. Apurado na rin ito, nagmamadali na ito sa ating katuwaan, kasiyahan lang, ha. Malapit naman ang Pasko na. Ikasama yung daga pala. Ay nakalpas pala yung daga kahapon, nakawala. Walang problema. Ay di man ito kakain ng daga na walang buhay. Kailangan gumagalaw, mga kaibigan. Kasama akin na pala yung kapirasong papel. Ito, brother, oh. Itong papel na ito, sir, bibilugin ko katulad niyan. Pagkabilog ko po sa papel, ihagis ko sa itaas. Sundan nyo ng tingin dahil pagbagsak ko dito sa baba, ito sa ating katuwaan lang, ha. Sundan ko ng orasyon, pagulong-gulungin ko, gawin kong itlog para makakain yung ahas ko. Itlog, ha. Ito, lagyan ko ng Latin na orasyon Bisaya. Katulad yan, ma'am, sir, oh. Ipagalimbawa ko, pag orasyon ko, hindi ko magawang itlog. Sigaw kayong lahat, Mister Habugero, mayabang ka. Magalit kayo lahat sa akin, lahat ng tsinela, sapatos. Baki ako ba rin yan? Pagkatapos, sir, ipukpok, ihampas sa ulo ng aking kasama. Hindi ako magagalit. Huwag lang sa akin, ha, masakit yun. Sa kanila lang, bakit pinakawalan? Yung daga na nahuli namin kagabi. Pero kaso ang papel, hindi ko magawang itlog. Itong unang orasyon. Isper kingking, isper kangkang. Buri kingking, buri kangkang, tikongkong tikangkang, itlog na katikangkang. Igusom, impactom, dominom, yawa, rom, Diyos ko day, bulik nyo maitom-itom. Sigurado itlog na ito, mga kaibigan. Ito sa ating katuwaan, lahi kasama. Ang kinahulmahan ko ng itlog. Yung sikbaw ko mahiwaga. Kunin ko lang, brother, yung supot ko ito. Itong sikbaw ko, sir, mahiwaga, ma'am. Kahit ano hingiin mo, magbigay. Huwag ka lang humingi ng asawa, hindi ho kasya dito, ha? Pero balik na rin ito, misis, brother, wala lamang itlog ito. Yung hinulog ko, brother, sa supot, ma'am, nakita niyo papel. Pero yung supot ko, hinampas ko, pinilipit ko. May lamang itlog, basag. Buksan ko, ha, isa, dalawa, tatlo. At tingnan niyo, mga kaibigan, o, sa isang kisap mata, sir, yung papel na wala, ang pumalit itlog agad. Ilabas ko yung ahas ko dala-dala. Hindi man ako masyado matangkad yung ahas ko, mataas pa ito sa akin. Ikahambog ka, mister, alit ng ulo, mataas na sa iyo. Eh, tingnan niyo, brother. Itong ahas kong dala-dala para makita niyo gumawa ng numero sa gitna, magsayaw-sayaw, pakainin ko muna ng itlog. Tintin, ilabas mo muna yung ulo mo, kakain ka ng itlog. Pero teka, Sandali, nag-iling-iling man yung ulo ng ahas ko. Nakalimutan ko pala, sir. Ma'am, itong ahas namin hindi kakain pag walang buhay. Kailangan may buhay, gumagalaw yung kinakain ng ahas ko. Tingnan niyo muna, ma'am, sir, yung itlog na nagawa ko, lagyan ko ng buhay. Pagagalawin ko. Ihagis ko sa itaas, sundan nyo lang tingin. Pagbagsak sa baba, basag yung itlog. Pero hindi ko gagawing sisiw ito, ha? Ma'am, sir, gawin kong palaka. Palundag-lundagin ko sa gitna para makakain kagad yung ahas ko. Dahil paboritong pagkain to ko, hindi daga, palaka. Tingnan nyo mga kaibigan, ang itlog, sir, gawin kong palaka. Ilagay ko sa gitna, ha? Isa, dalawa, tatlo. Lagyan kong Bisayang orasyon na Latin, katulad yan, ma'am, sir, oh. Pero si brother, si missus, tumatawa, narinig ko nakasabi, mister, totoo kay itlog magiging palaka. Sa akin, sir, walang imposible yon. Magikero, salamangkero ito kaharap ninyo ngayon. Sampulan ko pa kasi magic salamangka. Kayo pala mga binata, ligaw na ligaw sa mga dalaga. Hindi maibig-ibig ng dalaga dahil laging walang pera. Brother, turuan kitang gumawa ng kwarta. Sigurado, sir, maibig-ibig ka ng dalaga. Lalo na, brother, kapag yung babae, sir, nililigawan mo mukhang pera, ay sigurado sasama na sa'yo. Bakit ho? Marunong kang gumawa ng kwarta. Wala kang gagawin, brother. O, pumunit kang kapiraso papel katulad dito. Pagkatapos, sir, lagyan mo lang ng orasyon, ha? Ilista mo yung orasyon ko ngayon. Pag nailista mo, sir, pag uwi nyo sa inyong pamamahay, pag nasa ulo mo, salamangkero ka na kagaya ko. Opo, itong unang orasyon, tandaan nyo lang. Os-os, daydayakos, kwarta malutos-lutos. Pikot miyot, pikot miyat, miyat miyat, miit miit, it it, iyat iyat, iyot iyot, miyat miyat, miyot miyot. Yan yung unang orasyon. Ito sa ating katuwaan, kasihan lang ha, para yung tao matagal tumanda. Ay kasama, akin ay hulmahan ko ng kwarta yung supot ko mahiwaga. Ito, brother, oh. Itong supot ko mahiwaga, baliktarin ko lang ha. Sa kabila, sir, ma'am, wala lamang palaka, wala lamang pera, wala lamang sisiyo, walang lamang palaka. Ihampas ko sa kahon, oh. May lamang palaka, sisiyo, patay. Yung papel, gawin kong kwarta, ipasok ko supot ko mahiwaga. Isa, dalawa, tatlo, ihulog ko. Isigpaw ko lang sa itaas, ma'am, sir, katulad yan, oh. Pa, ibuhos ko sa gitna. Hinulog ko, brother Messi, sa supot, ma'am. Nakita niyo, sir, papel, gawin kong kwarta, ha. Buksan, na, buksan ko lang, isa, dalawa, tatlo. At tingnan niyo, mga kaibigan, oh, sa isang kisap mata, ho. Ang papel, sir, nawala, ang pumalit naging pera na isang daang piso na, oh. Pero teka, sinabi ko sa inyo, sir, magturo kami sa magic, ma'am. Oy, tingnan niyo muna, ho, yung isang daang piso na nagawa ko, sir, palalakihin ko, ma'am. Dagdagan ko ng dalawang tao, sir, palitan ko ng kulay. Gawin ko one thousand, isang libo. Ikahambog ka, mister, totoo kaya? Ilagay ko sa gitna, oh, para makita ninyo lahat, ha? Pero para hindi pa rin sa hangin, sir, takpan ko sa supot ko mahiwaga. Yung supot ko, brother, balik na rin ko. Ulitin ko, walang pera isang libo. Wala lamang palaka. Takluban ko lang, katulad yan, oh. Pero para walang diskumpiyado, sir, pahawakan ko to na ibang tao, ha? Ay, bata lang, utoy. Makikisuyo ako ng isa. Hawakan mo yung supot. Bibigyan kita regalo ngayon, pamasko, ha? Dito ka sa tabi ko, utoy. Malapit naman ang pista na, magkatuwaan tayo. Umupo ka, utoy, ha? Tatakpan mo lang yung isang daan, gawin ko one thousand. Pero nonoy, tingnan mo yung supot ko kung may pera isang libo. May pera isang libo, wala.
Wala, takluban mo lang, Utoy, hawakan mo itong dulo ng supot, ganito. Pagbilang ko mamaya ng isa, ibaba. Pagbilang ko ng dalawa, ibaba. Pagbilang ko ng tatlo, saka mo takluban, naintindihan mo. O ready, bilisan mo lang, Utoy, ha? Itong unang bilang, hanggang tatlo lang, ready, isa, dalawa, dalawa, dalawat kalahati pa lang, sus Mariosep. Apurado na mas kwarta itong bata nakuha ko. Sinubukan ko lang, brother, yung bata kung gaano kabilis. Talagang mabilis sa pera itong bata na nadali ko. Ulitin natin, alisin ko yung kalahati, tuloy-tuloy tayo sa tatlong bilang. Ay, Brad sis, makita niyo pala, sir, ma'am, mamaya, yung isang daan, magawa isang libo. Maswerte ka nandito, nakapalibot na sa malapit. Bakit po? Magpapasubok kami nitong dala namin bagong produktong herbal. Pag ito'y nagustuhan ninyo, ma'am, sir, padalhan namin kay tig isang piraso. Pero yung bibigyan namin, yun nandito lang nakapalibot, nasa malapit, ha? Dahil hindi mahabang aming kamay, parehabot na doon nasa malayo. Pero mamaya na, Otoy, tuloy-tuloy tayo sa palabas, Magic Salamangka, isang daan, gawin ko isang libo, takluban mo muna, ha? Isa, dalawa, tatlo, takpan mo na, Otoy. Tingnan niyo, ma'am, sir, oh. Tinakpan ng bata, isang daan, wag mo muna buksan, Otoy. Pagbilang ko ng tatlo, saka mo buksan. Lagyan ko lang latin na oras yung Bisaya, ha? Pihitin kong supot. Hawakan mo yung dulo ng sikpaw. Pagbilang ko mamaya, Otoy, ng isa, dalawa, tatlo, buksan mo kagad. Usapang lalaki, pag yung isang daan, Otoy, nagawa isang libo, bigyan kita kaparte, singkwenta pesos lang sa'yo, ha? Huwag mo itakbo isang libo. Baka matulad kahapon, sir, sa Tanza kami nagpalabas, doon sa may gulayan, bagsakan ng gulay, mga bata sa Tanza, mga pilyo din. Nakita yung isang daan, sir, nagawa isang libo, aba, kinaripas kagad na takbo. Ang ginawa ko, Otoy, pinahabol ko sa ahas ko. Kaya huwag mo itakbo, ha? Kasunod mo ito alagang ahas ko, nagkaintindihan tayo. Ito pala yung ahas namin, ma'am, sir, oh. Kung tawagin sa Bisaya, baksan sawa ito. Maliit lang, pero ah, maliit lang ulo, pero mahaba, mataas na ito. Matuwa ka nito mamaya, mga kaibigan. Pakakainin ko ng palaka sa gitna. Tintin, anong gagawin mo sa bata pag itinakbo yung isang libo, ha? Kakagatin ka yon? Lagot ka, Otoy, kakagatin ka. Anong kakagatin mo sa bata, Tintin? Yung itlog. Yung itlog mo lang ay lagot ka. Kaya huwag mo itakbo isang libo, ha? Ito, buksan natin. Buksan natin yung Magic Salamangka hanggang tatlo lang. Umpisan ko ang bilang. Dandaanin ko para hindi ka malito. Uno. Uno na. Pagbilang ko na tatlo, saka bubuksan. Isa na nabilang ko, dalawa na lang kulang, ha? Pero teka, nakasimangot ka man, masama man tingin mo sa akin. Huwag ka mag-alala lang, Utoy. Maliban sa pera matanggap mo ngayon kanina, sir, ma'am, nakapangako ako. Magpapasubok nitong dala namin bagong produktong herbal. Utoy, ikaw una kong bibigyan, ha? Ibigay ko sa'yo, bigay mo sa'yo nanay tatay ito. Sabihin mo, galing kay Magikero ito. Ay, kasama. Bigyan mo itong bagong produkto natin yung bata. Utoy, tanggapin mo itong isa, libre lang ito, hawakan mo. Pero teka, ma'am, sir, sandali lang po. Papakilala ko lang sandali ang pangalan. Huwag niyong kalimutan, sir. Ang pangalan po pala nito, babanggitin ko, Mindanaoan Herbal Oil. Tama, sir, gamot ito, ma'am. Pero hindi ininom, panlabas ng brother, ha? Para sa ang kagamutan? Sa mga ubong karamdaman. Ubo ng mga bata, matatanda sa gabi, madalas dinadala ito. Ubo, ito, sir, numero unong gamot. Paano paggamit, Donoy? Ganito, buksan natin katulad niyan. Ready? Ito na pangalawang bilang. Dos, dos, dos na, ha? Pagbilang ko ng tatlo, saka bubuksan. Isa na nabilang, isa na lang ang kulang, Utoy, ha? Ma'am, sir, ang paggamit sa ubo, huwag ipapainom. Bata, matatanda, dinadala ito sa gabi, hindi nakakatulog, may hapo, hika, asma, hirap huminga. Palad lang, sir, basahin, ma'am, oh.
Pag nabasa ang palad, mga kaibigan, ito po, hinahaplas, pinapampahid lang ito sir sa dibdib. Hinahaplas kagad sa likod, lalamunan, pahiran. Pagkalipas tatlong araw, dahan-dahan yung lusay yung plema, tanggal yung ubo. Brother, tanggal yung lamig sa katawan. Sumakit ang ulo, parang binibiyak, ipunas sa noo, magkabila sentido, ma'am. Dalawang minuto pagkalipas, tanggal yung sakit ang ulo. Pag barado yung ilong, may sipon ka, hirap ka huminga. Daliri lang basain. Ipunas sa butas ng